So, tapos ta lapod kagina, diri ta naman sa diretso, diri naman ta galingon. Kay para buwas may ibubod ta sa manok.
Nga mais.
So, malapod naman ta mais. Tapos ta lapod, igalingon ta sa bato nga galingan para may ibubod ta sa manok buwas. So, amo ni aton nga galingon, yellow corn. Kaya sina kayan. Sunod ta naman. Mahaw. <laughs> So, tapos ta lapod kagina, diri ta naman sa diretso, diri naman ta galingon. Kay para buwas may ibubod ta sa manok. Ang mga sinang una nga ano mo, nga galingan. Mag-crack sang mais. Nay, mahaw. Para may pamahaw mga manok buwas. Subong nga gab-i magaling na ta nga daan. Amo ni iya nga gwa, guys, oh. Amo ni iya nga gwa sang ano, sang mais nga nagaling na. Yan. Sa aton nga mga yellow corn. Galingan ta. Para buwas may ibubod sa manok. Dapat sini magaling, kasi galing amat-amat man butang. Kagina ya, sa sealer ta kagina. Ginlapod ang mais sa sealer. Subong ya, i-crack naman naton ang mais. Amo ning mga sinang una nga pangabuhi mo. Shout out ta sa mga solid supporters, mga followers. Thank you so much. Road to 1 million na tayo, mga kauwak. Noy, panyapon. Dali kay si Uwak Bin, di gyapon kabalo maghambal panyaga kag panyapon mo. Amo na iya kay basta kaon, mahaw. <laughs> Mahaw.
Guys, oh. Crack na sa, pwede mo na sa ibubod sa manok. Sa una, magaling sila sa mais. Kung dagko pa, ginapagagmay pa gid nila. Tapos ginataphan. Kag amo na ginatig-ang nila, amo na ila ginakaon. Kung wala sang humay, mais. Galing kay subong yellow corn subong. Kalabanan sa una, yung tig-ang nila, ang puti, ang bahol. O kung pilit man nga mais. Pero ang pula, pwede man lang ni matig-ang. Nami lang man sa. Kay dugay ka kuno gutomon kung mais kuno imo kaunon. Ambot lang, ha. Kay ako, ginagutom man gyapon. <laughs> Butangan mo sa trapal sa dalom para kung magpisik, hindi sa mausik. Ano man niya gwa, guys, oh, man. Shout out sa mga kauwak, Luzon, Visayas, Mindanao, kag sa tibuok kalibutan. Ayaw kalimti mamahaw. <laughs> Ang iba naman sa una, ginagaling nila ang ano, ang bugas, bugas nga humay. Pwede man sa galingon diri, ginahimo nila suam para sa bata pa nga gamay. Diri man nila yapon ginagaling. Ini kuno nga galingan, wala pa ni sila kuno nagkalatawo ni tatay, ari na ni kuno. Kay sa natubuan ko buot, ari naman ni mo. <laughs> Oh, damo na ho. Pwede na ibubod sa manok buwas. Gahampang-hampang ka nimo, galingaw-lingaw ka lang, tiyog-tiyog. Sa una, wala pa man mga arosera. Wala man mga tanan. Manual tanan. Hindi pa, ano, wala pa mga machine. Diutay na lang bilin. Dasig lang. Ubos na dito, guys, sa gantang. Gantang pa ko na. Tao mo sa mais mo.
So, pwede mo na to makakas di sa. Nan. O, tapos na, na. Nan. Okay, bato. That's all. Wah! Ano aton nga nagaling. So, ang isa ka gantang kung imo magaling, maawas na sa, oh. Ang awas na sa, awas na sa gantangan. Kay nag-ukad na siya. Imo pa ni siya taphan, kuhaan mo sa upa. Nan. Mahaw. Thank you for watching.